Hindi na ako nakikipagbiroan sa'yo. Ilalaglag talaga kita pag naasar ako sa'yo. Saan ba yung beer house na yun?
<laughs> Yung pangalan ng beer house, doon! Doon, beer house!
Ah, doon!
Teka, teka, sandali.
Ha? Ay!
Dito muna tayo, baka lalong lumala yung trangkaso ko eh.
O sige. Siguro titigil din yan mamaya. Hoy! Mama! Mama!
Ako ba ang tinatawag nyo?
Oo.
Ano maitutulong sa inyo, miss?
Kung po pwede ho sana, makisukob sa payong nyo. Kasi itong kaibigan ko may trangkaso eh.
Oo, yun lang pala eh.
Oh, ano ba? Wag na. Nakakahiya naman eh.
Okay lang. Walang problema. Pauwi na rin ako.
Sige na, Beth. Para makapagpahinga ka na rin.
Halika na.
Sige na nga.
Halika na, dali! Tayo na!
Ay, ano ba ito talaga?
Eh, ikaw naman, anong course mo?
Oy, oy! Saan ka pupunta?
Bakit?
Eh, dito na yung bahay mo.
Alam ko, pero ihahatid muna kita.
Ay, nako, wag na. Total, tumigil na naman yung ulan, no? Tsaka okay lang ako, wag na.
Sure?
Oo.
O sige, okay. Ay, siya nga pala. Ano nga pala ulit ang pangalan mo?
Diego. Diego Rodriguez.
Salamat, Diego. O nga pala, ikaw nang bahala sa kaibigan ko, ah.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa kanya.
O sige, good night, ah. O sige, mauna na ako. Kita tayo bukas, ah.
O, sige.
Sige, bye-bye.
Tayo na.
Napapansin kong hindi ka masyadong nagsasalita.
Saan ka nakatira?
Ah, pagkalagpas lang itong tulay. Eh, ikaw, saan ka nakatira?
Dito!
Anak ng mayaman ang huling biktima ng Diegong yan. May mga nakakakilala sa kanya. Pero natatakot magsumbong sa pulis. Maging ang mga Maupo ka nga! Maging ang mga magulang ng mga biktimang yan ay natatakot din pagkat binabantaan silang patayin. Kaya hanggang ngayon, malaya pa rin ang...
Alisin mo nga yung sombrero mo. Magbibigay daw ng pabuya ang magulang ng huling biktima.
May anak din akong dalaga, Major. Kahit walang pabuya, ay tatrabahuin ko para mabigyan naman ng katarungan ang mga babaeng hinalay niya.
Alisin mo nga yung salamin mo.
Anong ginagawa mo dyan?
Ha? Nagpapalamig. May aircon sa loob. Pakilamero.
Sayang naman ang 300,000 pisong ibibigay ng magulang ng biktima. Bukod pa sa presyo ng ulo na
Tulungan mo ako! Mahuhulog ako! Tulungan mo ako!
Talagang ihuhulog kita dyan pag hindi mo sinabi sa akin kung kilala mo si Diego o hindi.
Kilala ko! Kilala ko siya!
O, saan ko siya matatagpuan?
Doon!
Saan doon?
Doon, beer house!
Alam ko doon may beer house. Pero saan beer house?
Doon, doon, beer house!
Hindi na ako nakikipagbiroan sa'yo. Ilalaglag talaga kita pag naasar ako sa'yo. Saan ba yung beer house na yun?
Yung pangalan ng beer house, doon! Doon, beer house!
Ah, doon! Doon beer house! Oh, alam ko yun! Sabi ko na nga ba doon yun eh. Saan ba yun? Ha? Kapag niloko mo ako, papatayin kita.
Hindi naman kita niloloko eh. Pakawala mo na ako rito.
Ako may date. Nagpakahirap ako hanapin ka para malaman ko kung nasan si Diego. Kung di mo sasabihin kung nasan siya, hindi mo na makikita ang araw. Entiendes?
Pakawala mo na ako rito.
O sige. Usog. Umusog ka, hindi ako makababa eh.
Saan ka pupunta? Huwag mo iwan dito.
Hoy. Pag wala doon, doon sa doon beer house ang sinasabi mo, patay ka na, papatayin pa kita. At alam mo ba kung bakit ako pumapatay ng mga taong katulad mo? Dahil pampasikip lang kayo sa mundo.
Wag! Wag! Wag mo akong iwan dito!
Ba't naman kita iiwan? Bababa lang ako sandali. Pero babalikan kita.
Baba mo na ako.
Pupunta tayo doon sa doon na sinasabi mo. Magbabawas lang ako.
Bilisan mo! Baka pagbalik mo, patay na ako! <laughs> Ikaw nga nag-akyat sa akin dito, nagrereklamo ka!
Huwag ka sigaw na sigaw. Lahat ng laway mo pupunta sa mukha ko eh.